Mangingisda dito po kami kumukuha ng pangkabuhayan po. Bale halos 80% po sa lugar namin yun po yung pangkabuhayan ng mangingisda. Doon po kami kumukuha ng ayun, pinagkukunan sa araw-araw.
Ah, mahirap. Nasa kainitan. Saka isa pa, may mahuli, madalang mahuli. Kaya katulad nga nito, dumating ng ganito sitwasyon, lalo nagpatindi ng hirap sa amin sa panghuhuli. Nagbabawal manghuli ng isda dahil wala, halos walang kumakain.
Ito ngayon ang kalunos-lunos sa sitwasyon ng mga mangingisda sa Limay, Bataan matapos magdulot ng oil spill ang MT Terranova, isang barkong inupahan ng SL Harbor Bulk Terminal Corporation na subsidiary ng San Miguel Shipping and Lighterage Corporation. Kasagsagan ng pananalasa ng Bagyong Carina noong July 25 nang lumubog ang sasakyang pandagat na may kargang 1.4 billion na litro ng industrial oil. Dahil hindi makalaot, napipilitan na raw humanap ng ibang mapagkakakitaan ng ilang mga mangingisda tulad ni Acelo Mendoza at Edgardo Reyes para hindi magutom ang kanilang pamilya.
Eh, kung minsan meron mga patrabaho dyan sa planta, extra-extra, yun lang. Oo, ganun, mga shutdown, shutdown. Maliban doon, wala na. Ay, opo. Malaki problema. Kaya dyan lang umaasa ang pamilya. Ay, katulad nga ngayon, wala pang mga patrabaho dyan sa planta. Andyan lahat kami sa dagat.
Ayan po, humahanap po kami ng alternatibong pagkakitaan po. Nag-ano po kami ng dito po sa Kati, may mga trabaho po. Naghahanap po ng trabaho para may mai-ano lang po sa pagkain po sa pang-araw-araw.
Batid daw ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources of BFAR Region 3 ang pagsubok na pinagdadaanan ngayon ng mga mangingisda ng Limay, Bataan. Kaya naman itong Biyernes, August 9, tinungo ng ahensya ang nasabing bayan para maghatid ng tulong sa mga namamalakaya.
Ay nagkakaloob po tayo ng number one, yung ating pong food packs sa halos 1,000 tao. At meron din po tayong ipamimigay na fuel subsidy certificate na pwede po nilang i-claim after 2 weeks. And of course, meron tayong seafood kadiwa ngayon. Nagbigay po tayo ng 400 kilos ng isda, 200 kilong bangus po, tsaka 200 kilong tilapia.
Para po doon sa napili nating samahan na pwede po nilang ibenta sa murang halaga. At pag yung napagbentahan naman po nila, pwede po nilang i-roll over yon. Nandun pa rin po ang BFAR assistance pagdating sa logistics at saka po sa market matching kung saan po sila makakakuha ng ligtas at murang isda para sa ibenta rin po dito sa mga naapektuhan po ng mga itong oil spill.
Paliwanag ni BFAR Region 3 Director Wilfredo Cruz, bukod sa Seafood Kadiwa ay patuloy ang kanilang ahensya sa paghahanap ng makabagong paraan para maiangat ang estado ng kabuhayan ng mga mangingisda lalo na sa panahon ng sakuna.
Nag-iisip pa rin po tayo ng mga ibang paraan kagaya po ng yung sa aquaculture, lalong-lalo dito sa bandang Orani at sa ibang aquaculture areas ng Bataan na mapalakas pa po natin ang produksyon para kung sakali po na magkaroon ng ganitong mga trahedya, hindi po maapektuhan ang supply ng bangos dito sa at least dito sa probinsya ng Bataan.
Laking pasasalamat naman ng benepisyaryong mangingisda dahil ito umano ang simula ng kanilang pagbangong muli matapos ang trahedya.
Ayun po, nagpapasalamat po kami, lalo-lalo po sa ating mga mangingisda na <clears throat> ano pong apektado po sobra, super po. Hindi po natin maano yung ano mga saloobin po nila. Talagang kung i-interviewin po natin sila, baka siguro po samot-samot yung mga magiging paliwanag nila.
Malaking papasalamat kami sa tulong na ibibigay sa amin ng sa aming barangay at sa buong buong ng Limay. Malaking kaluwagan sa amin.
GM De Jesus, CLTV 36 News.